Mga idol, pupunta pa tayo dito sa susunod na hagisan. Madulas po ang palanas. Yan po, ihagis na po ulit. Ayun, nahagis na naman. Ayun, kakapain po ulit ang huli. Ayun.
Ano naman, ano? Lumulusot.
Tatalo na na.
Dami. Dami isda.
Dami.
Oh.
Kalaki. Ayun na. Ayun. Yung mga idol, kakapain po ulit yung nasa ilalim ng tubig.
Yan, nandiyan na.
Baka may manghilo dyan ah.
Yan. Lumusot. Nakakalusot.
Lumulusot.
Ay!
Ay.
Ay! Ay!
Yo, yo, yo.
Malaki yan. Malaki-laki pala yan. Oh.
Marami bilog ano.
Hindi lang.
Ayun oh. Dalawa oh. <laughs>
Tatlo to, tatlo.
Ayun.
Ayan oh. Ayun.
Hindi na ba yung lambat sila ako?
Wala, ere sa akin.
Ah, dyan pa.
Oh.
Ayun. Yung mga idol oh.
Oh.
Dami. Diyan pala marami.
Umiinom siguro kaya.
Hindi, ala. Ito idol, malapit na pong dumilim.
Dito? Hindi, hindi, hindi. Ah, meron na. Ayan. Ayan.
Puro bilog ano. Yan po mga idol, oh, daming bilog dito. Daming Thailander.
May dala ba kayong supot?
Yan pala ang wala.
Ano siguro? Palabas yung iba eh.
Labas ba?
Pero marami na tayo nakuha.
<clears throat> Dami oh. Ito tatlo yung ano mo. So, ito po mga idol yung ating huli oh. Yan na po mga idol ang dami na. <clears throat> Mga 3 kilo na po ito. Ang samot-saring isda po. Yan, nagwawala.
Goal.
Diyan, sabi. Dalawa na lang. Tama na.
Ayan po, stay tuned lang po mga idol. Meron pa po tayong hagis ng dalawang hagis. Malapit na pong dumilim dito sa ilog.
Tama na kaya. Balita ako ron.